Out sa inyo lahat mga tropa dyan. Good afternoon sa inyo lahat. Dito tayo ngayon sa Anonas, oh. I-update naman natin yung ukay-ukay dito. Bagsak presyo, one thousand na lang. Pakita ko sa inyo kung magkano dati. Ito mga tropa, oh. Jordan G T. Yung presyo niya dating two thousand two hundred, oh. Tapos ang size, size nine. Tapos makuha mo na ng one thousand. Tara, let's go. Kaya mga tropa yung location, oh. Anson Supermarket lang. Ayan, lang ang highway yan. Ito lang yung L R T Anonas, oh. Baba niya dito lang yung kayo-kayo. Katabi ng P S B Philippines, ayan. Tapos ukay-ukay na. Tingnan natin mga ukay-ukay dito. Kaya mga bago. Blouse, seventy-five na lang ang tropa. Kaya mga bago. Kaya bag. two eighty na lang mga tropa. Baka trip yung mga bag dito. Yan, oh. Shout out sa inyo lahat mga tropa. one eight, one, one eighty. Ayan mga bag dito. Mga trip yung mga bag dito. Pang travel, pang pasok araw-araw. Ito, mga bag na pang travel mga tropa. Oh. Ayan, oh. Ito, selected items, oh. Mga branded mga tropa yung baka trip yun. Mok, shout out. Yun. Doon naman tayo sa bandang dulo mga tropa. Dito yung mga, tawag dito, mga sapatos na bagsak presyo. Ayan, oh. one thousand na mga tropa. Dami pang pipilian, dami pang sulit. Mga ukay-ukay lover dyan. Sumugod na kayo. Tara, let's go. Alright. Mga tropa, tingnan natin yung Adidas na to. Kaso mukhang malaki ito, ah. Tingnan natin kung magkano. O, dati siyang one eight. Tapos makuha mo ng one thousand to. Tingnan natin yung size mga tropa. Yun, medyo malaki nga tropa, oh. ten point five. Pa naghanap ng Adidas dyan, oh. Ganda nito mga tropa, oh. Presyong one eight. Makuha mo lang ng one thousand. Mga tropa, oh, palabyo mo. Yung mahilig din sa palabyo, naghahanap, oh. Kasi medyo maliit lang mga tropa. Ito, tingnan natin yung magkano presyo. Pag goods pa ilalim, oh. Dati sa one six. Kaya makuha mo ng one thousand to. Tingnan natin yung size. Yun lang, di natin kita ang size dito mga tropa. Yung size, oh, makikita natin. Medyo maliit nga tropa. seven point five, palabyo mo. Goods pa ilalim, presyo one six. Ngayon makuha mo ng one thousand. Ito pa mga tropa, oh. Palabyon pa rin, oh. Mas mukhang maliit, ang ganda pa ng ilalim, oh. Hmm, dati siyang one eight, ngayon makuha mo ng one thousand. Yan, tingnan natin yung size. Kaso medyo maliit nga tropa, oh.
U S size size five. Mga tropa, oh. Para mga sa naghanap ng size five dyan, oh. Palladium, oh. O dati siyang one eight, kaya makuha mo lang one thousand. Ito, tingnan natin to. Kung kaninong sapatos ko, eh, libre, no? Kaso mukhang maliit na nga tropa, oh. Version one eight, oh. Tapos makuha mo lang one thousand. Tingnan natin size para sigurado tayo mga tropa. Yun lang. Medyo maliit na tropa, size eight. No, ba trip nitong ano ni LeBron James, oh. Version one eight, kaya makuha mo lang ng one thousand. Tropa. Palladium again. Palladium. Version one nine. Ngayon makuha mo lang ng one thousand to. Pangatlong Palladium na natin nakuha at nakita to tropa. Kaso mukhang maliit talaga yung Palladium dito. Yun, no, U S, ano siya? five point five. Sulit na nga tropa, oh. Pero sulit na naman itong Palladium nito. Dati siyang one nine. Kaya makuha mo lang one thousand. Yun, tingnan natin itong mga tropa Puma, oh. Sulit pa ilalim nito katropa, oh. Version one six, oh. Kaya makuha mo ng one thousand na lang to. Siyempre, depende sa, sa, sa usap nyo katropa kung may tawad, oh. Yun, eight point five mga trops, oh. Puma. Tapos ito, tingnan natin to. Pony, oh. Ganda. Ganda yan, ah. Version one four mga tropa, Pony, oh. Ganda na ilalim pa. Tapos medyo maliit na tropa to. Yung size nito, size seven. Pony. You know, version one six. Ngayon makuha mo ng one thousand to. Tingnan natin itong mal-, mukhang maliit na tropa, oh. Para sa anak nyo, oh. Kung nag, nag, ano dyan, naghanap ng budget. Budget na ukay-ukay shoes, oh. Dati siyang one four. Ngayon makuha mo lang ng one thousand. Kaso medyo maliit na tropa. five point five ang size nito. Pero Irving. Itong Nike nito, oh, medyo malaki yung mga tropa, oh. Sulit ng ilalim, oh. Magkano presyo? one six. Ngayon makuha mo na ng one thousand to. Siyempre may tawad baka tropa to. Baka makuha mo na ng eight hundred to o ano. Depende sa ano nyo tropa. Usap nyo. Yun, medyo malaki nga tropa, oh. nine point five, oh. Sulit na ano to, Nike na to. one six. Ngayon makuha mo ng one thousand. Ito mga tropa, tingnan natin to. Yun, Sahara. Sahara, nandito ka pala sa ukay-ukay, oh. O, dati siya one four goods pa ilalim mga tropa, oh. Tingnan natin si Sahara kung anong size. Ah, so hindi natin makita ang size nito mga tropa.
Yun. Sa ilalim ng size. Medyo maliit ang tropa, size thirty-eight, thirty-eight. Zara. one four, ngayon makuha mo na ng one thousand. Ito, tingnan natin Adidas na to. Dati siya one four mga tropa. Ayan, makuha mo ng one thousand. Ito, nandito pa yung Adidas na pang babae, oh. Ganda nito mga tropa, oh. Kumikinang, oh. Presyong ano to, presyong magkano? one eight, oh. Okay pa yung siwilas nito mga tropa, oh. Adidas na pang babae. Tingnan natin yung size nito. Yun. U S six point five, made in, made in China mga tropa. Itong Nike na to, old school yata ito mga tropa. Laki. Presyong one six, oh. Ngayon makuha mo ng one thousand to mga tropa. Ganda nito, oh. Easy presyo. Tingnan natin size. Medyo malaki katropa to. Hindi natin makita ang size. Tanggalin natin papel. Yun lang. Kaso ano na katropa yung loob nito. May issue na rin, oh. So mga size dito, mga size ten o nine point five. Simula one six, oh. Mga tropa, oh. Wow, six hundred na lang mga tropa. Yan, tingnan natin kung magkano, magkano, magkano dating presyo nito. So, tingnan natin yung Nike na, uh, Nike, sorry, Adidas pala na Superstar. Dati siya one three, oh. Makuha mo lang six hundred mga tropa. Tingnan natin yung size nitong Adidas na to. Yun, made in Vietnam mga tropa, oh. Kasi medyo maliit lang. six point five mga tropa. Yun, oh. Goods na goods pa ilalim mga tropa. Tingnan natin yung ibang mga sapatos dito. Ito, nakita, nakita tayong Nike Sacai dito katropa. O, dati siyang, oh, one nine. one nine. Tapos makuha mo lang six hundred to. Hindi nga.
one nine book, nahalo sa six hundred ah. Ayan, baka ito lang yung presyo ng katropa oh. one nine. one nine, one four. one, one nine. Ngayon makuha mo lang ng ano to, one thousand. Nike sa kayo kaso may issue na mga tropa, may punit na rin dito. Wala na yung insole, pero goods pa ilalim ito. Nike Sacai lover dyan, baka ito hinihintay nyo, bagsak presyo na. Ano, hanap pa tayo mga tropa. Ito, Asics oh. Oh, presyo one three oh. Ngayon makuha mo lang six hundred to. Yun, medyo maliit na tropa, U S size seven. Ito, Adidas to. Medyo malaki ka tropa to. one two. Kaso na may issue yung swilas ito. Adidas, tingnan natin yung size nito. Malaki nga, size eleven. Adidas. Ito, Adidas pa rin mga tropa oh. Adidas na Superstar oh. Oh, magkano yung presyo? one two. Ngayon makuha mo lang six hundred kaso mukhang maliit na to, tropa to. Adidas. Hindi natin makita ang size nito. Ito mga size nito mga six point five. Presyo one, one three ngayon makuha mo lang ng six hundred. Ito mga tropa, tingnan natin to. Skechers ba to? Oo nga, Skechers mga tropa, tingnan mo. Skechers presyo one three oh. Tapos, tapos makuha mo lang six hundred to. Tingnan natin yung size para sigurado tayo mga tropa. Para hindi kayo magtanong kung anong size. Ayun oh. Mas medyo maliit lang. Size six mga tropa. Skechers ba to? one three. Ayun, makuha mo na ng one, ah, six hundred to. So, tingnan natin yung Nike Zoom na to. Mas mukhang maliit yung mga tropa. Ay, goods pa ilalim oh. Presyong one three. Nike na pangaranin siya sa mga tropa. Mas mukhang maliit lang. Yun, size eight to. Hindi nga. Dito. Palit yung size six nito. Nike Zoom. Presyong one three. Ngayon makuha mo ng one thousand, ah, one thousand six hundred lang, <laughs> sorry. Yun mga tropa oh. three fifteen na lang oh. Baka trip niyo yung mga sapatos dito na halagang three fifteen. Wow, tingnan natin mga sapatos dito mga tropa. Ano, pwede pang arabas nyo, pwede oh. Ito Nike. Pwede mga tropa yung mga ano, mga sapatos nila pang arabas nyo. Halagang three fifty lang oh. Ah, kaso medyo maliit lang mga tropa oh. Ayan, mga sapatos na halagang three fifty. Ito, pwede nito oh. Pangarabas nyo, size thirty ito.
Ito, tingnan natin to. Ito. Presyo ano na mga tropa yan. three fifty. Pangarabas nyo ba? Ayan. Thank you for watching mga tropa. Ito, Vans, oh. So wala na. three fifty na mga tropa. Ito Skechers, oh. Oh, three fifty. Talagang three fifty. May Skechers ka no. Okay, okay, lover. Thank you for watching.